Magluluto tayo ng kiniing. Yan. Okay, meron po kaming mga products ng kiniing. At saka pinuneg. Mag-chat uh, lang po kayo. At uh, pwede nyo pong uh, matikman ang ating kiniing. Okay. Meron din tayo mga bloodless pinuneg or uh, Cordilleran sausage. Okay, so lulutuin po natin. Papakita ko po sa inyo kung paano ito lutuin sa pinakasimpleng paraan. Okay. Po, sindihan natin yung ating kalan. Okay. Lagyan po natin ng konting mantika. Eto, lagyan po natin ng sibuyas at kamatis. Unahin mo natin yung sibuyas. Yan po. Isama na po natin yung ating uh, bloodless pinuneg at uh, kiniing. Okay, gisa lang po natin hanggat lumabas yung mantika. At pag lumabas na po yung mantika, maglag maglagay, maglagay po tayo ng konting tubig. So mainit po yung ating kawali para masarap po yung ating luto. Masarap po na magluto po tayo sa wok. Konting tubig lang po. Konting, uh, lagyan natin ng konting kamatis. At ilagay, ilagay na po natin yung ating cauliflower. Lutuin po natin siya ng half cook. Lagyan natin ng konting paminta, uh, konting oyster sauce, at konting soy sauce. Haluin lang po natin. Dagdagan natin ng konting tubig pa. Hinaan ng konti. Okay, so uh, pag na half cook na po yung ating mga cauliflower, saka na po natin ilagay yung the rest of the ingredients.
Repolyo. At saka konting oyster mushroom. Lagyan natin ng konting tubig kung kinakailangan. Saka na po natin siya ihain. Yan po. Ang ating uh, simpleng luto ng kiniing at saka bloodless pinuneg. Sariwang-sariwa yung ating mga vegetable. Crispy crispy. Masarap po yan.